Guys, maayong hapon. For today's video guys, kay pauli na mi padulong og balay. Samtang nagbiyahe mi guys, so nakita nako ang kaanindot sa view sa amoang lugar. So mao na nag-video ko aron dagdag na pod sa atoang content, char lang. Bitaw. So in-ani siya kanindot guys kung dili magsigig ulan ang amoang lugar. Pag sige gani na siya ulan guys, so di na gyud na makita ang atoang bulkan. Dayon sige na lang pug dag dag-om. So kana guys, nag video video ra ko diha nga side kay padulong naman ko pauli. Ako ading bana ang nag-drive ana amoang motor guys. So mao jud ning nindot kung naa kay kaugalingon pong motor guys no, kay uh, kung asa ka moadto pwede ra basta naa kay driver. So imo na lang natog driver ni atong bana. So karon guys, pagkagabi eh, uh, nagready na, na ako ang bana og lutoon namo. So naatay uh, kalabasa, mga lamas. Naka-ready na na siya hiwa, naatay ampalaya or kaning kalubang or say tawag ani sa uban guys. Tapos naatay ampalaya diha. Dayon naatay gamayng karne pangsahog sa atoang gulay. So karon guys, ubani ko ninyo kay magluto ta. So una, nagpainit, ipainit na ko ng akong karahay. Dayon gipakupsan nako ng gamay namong gamayng karne. So ato lang na siyang ipa golden brown. Ato ra pod na siyang i-mix-mix hangtod nga maluto ang atoang karne or mag golden brown siya. Pasensya na ko guys kung mabulol ko sa akoang pag-istorya kay lagi wala pa kay ta nasanay og voice over no, pero naningkamot jud ko guys nga makat-on ko. So basin di ay puhon, uh, masanay ra ko og ma-hustler ako, di ba? So ana man jud nang first guys no, dili man jud ta pwede nga makabalo dayon. So paningkamutan ra nato. So diha guys kay nag-brown na ato ang I mean nag golden brown na ang ato ang karne. So i-set aside sa nato na siya. So ibutang nato sa gamay nga butanganan or bowl. After ana guys, kay lunod nato ang mga ingredients nato or mga lamas. Una nato ang ahos.
Dayon ang bombay. So ato sa nang lutuon sa mantika or mag brown brown na ato ang mga lamas. So ato ara jud nang i-mix-mix guys. Mekos-mekos lang ang person, diba? Bitaw. Ato na siyang i-mix-mix hangtod nga mag-brown ato ang mga lamas. So kung mag-brown na na siya guys, hala, natuwad ato ang kuan bitaw. Ah, dili pantay ang ako ang kalan guys no, kanang butanganan sa ato ang burner. So mao to siya. Pero ayaw mo kabalaka guys kay ako ra man diha, walay mga bata. So ako nang gipuga-puga ng ahos diha guys. Sure. Pugaon na to ba para mo flat, flat daw. Bitaw guys, so mag-brown na ato ang mga lamas guys. Butang na dayon nato ang kalabasa. So ato naman ang nabutang tanan guys, ato dayon nang i-mix-mix ato ang lutuanan. Dayon ato na siyang takluban. So gitakloban na nako na siya guys. Dayon pag uh, medyo luto ng ato ang kalabasa, gisunod na dayon nako ang ato ang ampalaya. So mas maayo ni naipait-pait sa atong gulay guys no. So gibutang na dayon nako ang kalubang or kining basta kalubang ni siya guys no. Sa ako ang kuan, sa ako lang na siya or sa akong nahibalaan na pangalan. Dayon gibutang nako ato ang atsal. Tapos gibutangan nako siya og toyo. So gibutangan na nako siya og mga sahog na siya guys. Dayon gilunod na pud nako og apil tong ato ang pinakupsan nga kupsan na karne. So i-mix-mix lang nato na siya diha nga side aron ma-mix ang mga ingredients or ang ato ang mga sahog-sahog og mapantay ra pod ang luto niya guys. So gibutangan na nako na siya og asin, dayon uh, tuyo, man na tong tuyo betchen, dayon i-mix nato siya no aron ma-combine ang iyahang mga lamas ay lamas ingredients di ay char lang. Paita jud aning panagsara ta mag voice over ba kay mamali-mali pa gyud.
Murag dili kita ang gabuhat sa atong content ba kay wala ta kabalo unsay sunod bitaw guys, no. Lisod jud ning dili ta sanay mag voice over ba, pero naningkamot ra jud ko guys nga makabalo ra jud ko guys. So diha guys, nagbukal na nga ato ang gulay. So naluto na na siya. Hulaton lang nato siya nga medyo mo kuan ang sabaw-sabaw guys. Then ako na siyang gitilawan diha kung okay ra ba ang iyang lasa or timpla niya, no. Kay tansya-tansya ra medyo na ako ang pagtimplaan ng mga seasoning diha guys. So kato lang. Thank you for watching. God bless inyong tanan.